Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay napadpad tayo sa tarima ng gumagawa ng mga bunsoy jeepney, owner type jeepney, at syempre, traditional passenger jeepney. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel at syempre, pakihit na din ang notification bell para updated ka sa mga jeepney videos natin. Kaya tara, samahan niyo ako sa tarima ng Mexicano Motors dito sa Dasmariñas, Cavite.
Okay yan, so kasama naman natin ngayong araw si Sir Willie. Sir Willie, sir, no? <laughs> Ayan. Siya po yung kapatid na may-ari ng Mexicano Motors. Ayan. Sir, tanong lang sir, gaano katagal na po ang ating talyer, sir?
Meron ng ano to, 15 years, gano'n.
15 years. So, ano pala ang mga ginagawa natin dito ngayon sa talyer natin? Bukod sa, syempre, yung mga repair ng jeep, bukod sa mga yon, ano pa mga ibang ginagawa natin dito, sir?
Repair ng owner, gano'n.
Repair ng owner, ayan. And then, ano pa, sir?
Kahit kotse, pwede.
Kotse, yan. Obra na din. And then,
Passenger jeepney.
Passenger jeepney talaga. Pero yun talaga ang pinaka ano natin, sir, no? Main ano. Kagaya na ito, sir. Ito, ano to, sir? Pa-repair.
Pa-repair yan.
Pa-repair din, ayan. And then, pati ito, sir, no? Ayan. Actually, ito mga to is repair.
Hindi, sa may-ari ng talyer.
Sa may-ari ito.
Oo.
Ayan, ito.
Eh, nire-remodel.
Remodel. Ayan. And then, ito, sir, sa may-ari din. O, repair.
Hindi, Pa-repair.
Ayan ang pa-repair. Sir, magkano inaabot pagka mga pa-repair? Halimbawa, buong muka. Ayan. Windshield, grills, fender, tsaka bumper. Magkano inaabot yun sa inyo, sir?
Mga 70, 60, ganyan.
60, 70. Ayan. Sir, yung windshield kasama na yung salamin doon?
Kasama na.
Kasama na. Ayan. So, all goods. And then, sa mga, halimbawa, buong kaha, sir. Yung mga buong kaha na yan. Magkano yung, halimbawa, palit kaha. Iwan lang chassis tsaka bubong.
Aabot sa kalahati milyon.
Nasa 500.
Oo.
Ayan. Gaano katagal naman inaabot, sir? Halimbawa, pagka ganon, yung iwan lang yung chassis tsaka bubong, magkano, gaano katagal inaabot?
Mga ano yun? 3 months, 4, ganyan.
3 months to 4 months. Ayan. So, maximum na. 4 months or pwede pang lumagpas, sir? Ayan.
Conforme sa gawa.
Conforme sa gawa. Ayan. Kagaya ngayon, sir, wala sila masyadong gawa, no?
Ay, mabilis pag
Pag wala masyadong gawa, no? Ayan. Okay. Bukod sa, yun nga, repair. May mga binibenta rin tayo dito, sir.
For sale, mga owner.
Owner.
Jeep.
Actually, may owner dito na binibenta. Saan ba yun, sir? Dito? Eto. Dumako tayo dito. Ito yung kanilang owner.
Ayan. So ito is for sale. Ayan. Okay. Yung kanilang owner. Ayan. Sir, ano makina pala na itong binibenta natin na owner?
Isuzu C240.
Isuzu C240. So napaka-solid oh. Ayan oh. All goods. Ayan oh. So malinis ang kanyang engine bay. Sir, ang preno natin na gamit, Hydrovac, tama ba? Hydrovac. Ayan. So sa mga gustong bumili ng ganitong klaseng owner, and then syempre sa mga pwede rin panghanap buhay to sir, eh, no? Kumbaga pang business din. Dahil meron siya kargahan sa likod. Ayan. Ito yung kanyang pinakakargahan. Okay. So si Wizard.com, sorry. Ayan. So sa mga gustong bumili, ayan, kontakin nyo lang. 0908-336-0506. Ayan. Sir, disc brake ang preno natin, no?
Oh, sa harap at likod.
Harap at likod. Ayan. So tignan natin. Ito yung sa harap. Whoop. Man, disc brake nga. And then yung sa likod. Natin. Oo nga, disc brake nga. Kanilang interior mga boss. So, loaded na rin ng sound, sir, no? Ayan, naka-digital design siya na sound setup. Ayan, okay. And then, naka-amplifier na rin, syempre.
With ampli.
Yep. At saka, meron din siya head unit. Ayan. So, may mga bala pa, oh. Old school. Sir, kasama na sa bentahan tong bala. <laughs> Ayan. So, all in all, sir, magkano natin binibenta tong owner na to?
250 negotiable.
Negotiable, 250. Ayan. So, pogi, oh. Ayan, oh. Isa sa mga kakaibang owner dito sa Cavite yan. Ayan. Bukod dito sa owner, sir, may iba pa ba tayong binibenta rito?
Ito, passenger jeep.
Ito, itong passenger jeep na to. Ayan. Napaka-solid, mga boss. Ayan.
So, waiting lang to. Pag may gustong bumili, ang bali, ang ano niya, hadyakan,
Uy. Sis. Galing, oh. So, pa-butterfly yung bukas ng kanilang hood.
butterfly.
Ayan. All goods, mga boss. Wow! Solid. Ayan. Ang makina naman ito, sir.
Isuzu 240.
C240 din. Ayan, oh. Sir, pansin ko lahat ng mga gawa nila is naka-owner yung grills. Ano yan, sir? Yan talaga yung trademark ni Mexicano, sir.
Yan, oh.
Yan talaga ang trademark. Ayan. Ito naman, sir, magkano natin ito binibenta? So, bali, magkano, sir?
108.
180,000. Ayan. Okay. So, ilan seater to, sir? Siyam? 10.
9-seater.
9 seater. Ayan.
So, 180,000. 240 ang makina, sir. Pag halimbawa kukunin to, lilinisin lang, no? Ayusin yung mga kailangan running condition siya, no?
Oo, sigurado yan. Marami, oo.
Ayan. So, ito is 180.
Kukumpletuhin yan kung sino gustong kumuha.
Kumuha. Ayan. Sir, yung pangilalim natin, straight Isuzu din.
Isuzu.
Isuzu, ayan. And then, ang preno is syempre hydrovac. Ayun, nandun siya sa kabila.
Hydrovac.
Hydrovac ang preno. Ang ganda ng kanilang air cleaner, oh. Kakaiba, oh. Ayan. So, napaka-solid.
Parang robot, no? <laughs>
Napaka-solid, boss. Ayan. And then, syempre, ito yung kanilang mukha. Ayan. Sir, halimbawang ano, pwede pang baguhin kung may gusto ipabago yung bibili. Magdadagdag na lang.
Ah, pwede.
Ayan.
Linis lang, kulang dyan.
Linis lang, no?
Saka, kondisyon.
Ayun.
Siyempre, kondisyon ng mga ano, pintura, preno.
<clears throat> And then, syempre, kailangan running condition bago ilabas, di ba?
Oo.
Ayan. Basta kung sakali may gugusto. Ito pala, sir. Ito, re-repairin din to, sir.
Dito, for sale to.
For sale din. Wow. Magkano naman to, sir?
Isuzu Eagle makina niyan.
Uy, Eagle. Ay, medyo malaki-laki yan. <laughs> Magkano naman to, sir?
Parang ano yan, 350.
350. Ayan. So, sir, ito, private po ba siya?
Private yan, puro stainless.
Private. Pure stainless. Anong gawa to, sir? Parang sinauna society pa to ata.
Ah, kasi malagay niya, hindi naman kasi sa customer niya pinagbebenta.
Malagay niya. Pabenta lang ng customer.
Sino lang may gusto.
So, sino lang ang may gusto? Ito, ayan. Tignan nyo, mga boss. Ayan. Maayos pa naman yung loob. Ayan. Then, ito yung kanyang dashboard.
Linis lang, linis.
Ayan. Ito ang kanyang makina, syempre, Eagle.
Well,
Naka-Eagle. Ano, sir? Rotary inline.
inline yan.
Inline. Wow. Sarap. And then, preno niya D7, ano.
D7.
Ayan.
Marumi lang, marumi.
Marumi lang, marumi. So, sa mga gusto naman nitong bumili, ang halaga nito is 350.
So, may gustong bumili, ire-recon.
Ay.
Ire-recon eh.
Ayan. Sir, yung 350 na to, papalitan pa natin. May mga babaguhin pa ba? I-recon natin bago ibenta.
Oo, natural, ayusin yan.
Eh, pero yung appearance, yung itsura niya, may mga papalitan pa, lalateruin. O yan na, as is na yung kaha niya.
As is na yan.
As is na yung kaha niya. O, ayan.
Linis lang, tsaka kondisyon, takbo na.
Ayun, yun na yung pinaka-inclusive ng 350. Ayan, okay.
Pero negotiable yun.
May tawad pa, syempre. <laughs> Ayan.
Negotiable.
Negotiable. Ayan. And then, sir, yung sa kabila, ano ba yun? Repair din yun.
Ah, sa ano yun, sa pamangkin ko.
Sa pamangkin nyo. Okay.
Pero ano yun, for sale din.
For sale din. O tara, tignan natin.
O, pag naayos. Kaya lang binakura ng...
<laughs> Ah, may bakod.
Hindi, pwede mo naman dito ilagay.
Silipin natin. Ito naman is 4BC2. Soon, for sale pag nagawa, sir, no?
Oh, for sale yan.
May prangkisa.
May prangkisa. Ah, biyaheng ano to?
Dasma Imus.
Dasma Imus, Bacoor. Ayan, Zapote. Ayan. Ang makina naman ito, sir.
BC2.
4BC2. Ayan. Bali 9-seater, sir, no?
9, oh.
9. Okay. So, soon, magkano to, sir? Pagka binenta?
Ay siguro, nasa ano rin yan. Mga palagay mo na, 350.
350. Pero, yun nga. So, sa 350 negotiable pa tayo, sir.
Hindi ko masabi. <laughs> Hindi akin yan.
<laughs> Hindi sa inyo. <laughs> Sir, pero kung bibenta ng 350 to, sir, may gagawin pa. Ayusin muna lahat. Kagaya niyan, sir, walang bumper, oh.
Oh, eh, i-remodel yan.
Di ba? I-remodel.
Pipinturahan ng bubong, babapingin.
Ayun. Bago ibenta. Sir, itong mga to salamin, tatanggalin na rin, siyempre. O papalitan ng modelo.
Mga modelo na ako ito mo.
Ayan, oh. Oo nga. Diretso na siya.
Napalitan ng kesame eh.
Ayan. Napalitan na rin ng kisame. Ayan.
Nilagyan ng upholstery.
Ayan. So, all goods.
Tapos ito, modelo na, may labangan na.
Ito na yung dashboard.
Oo, oh, yan.
Ah, oo nga, no. Ayo. Okay. Alin, sir?
Ito.
Ito.
DC2 rin to eh.
Ito, BC2, pambenta rin. Magkano naman to, sir? Kung sakali.
Takbo eh, hindi ko masabi.
<laughs>
Mga kalahating milyon yan. Super loaded yan eh. Ibang klase ang ano niya, no?
Ah, okay. Ito, sir, sariling gawa nyo po.
Oo, sarili to dito.
Oh, talagang basal siya, no? Ayan.
Loaded to eh. Sa may-ari ng talyer yan.
So, may-ari ng talyer. So, bali nasa 500 to pag binenta, sir, no?
Baka hindi lang.
Pero, syempre, bago ibenta, ayusin, sir, no? Ayusin.
Oo, kompleto yan.
Kompleto. Okay. Ah, may sounds din. Tinanggal lang, sir, no? Oo nga, no?
Ang mga bubbles niya, gawa ano eh.
Oo nga, sir. Nakita ko, meron dito sa loob, oh. May baffles.
Ang bubbles niya, nakahulog yan eh, sa likod.
Ayun, oh, ito, baffles to.
Talagang, tsaka maganda ang mags nito oh.
Tubeless.
Tubeless na may hubcap na sariling gawang stainless.
Okay. Yun, no? Di bukas din siya. So, pati yung kasoy.
Pati yung kasi niyan, hindi naangat yan, oo.
Di angat din. So, bali ito is lilinisan lang. Ayan, mga boss.
Oo, pag may nagtangkang gugusto riyan, kukumpletuhin yan.
Pang kukumpletuhin. Ayan. Okay. Okay, dumako naman tayo dito sa kanilang Bunsoy Jeepney. Ang tawag dito is Bunsoy, sir, no? Sa Cavite, no?
Bunsoy.
Maiksi lang siya. Sir, eto, sir. For sale din ba natin to?
Porcel yan.
Ayan.
Diesel.
Ang makina niya, sir. Ano pala makina niya?
C190 na Isuzu.
C190 na Isuzu. Check natin. Ayan.
So ito yung kanilang makina, mga boss. Solid oh. Malinis din. Medyo madumi lang.
Marumi lang.
<laughs> Oo. Pero gumagana to, sir, no? Ayan. Sir, bakit pala bunsoy ang naitawag natin sa mga jeep na ganito sa Cavite?
Yun ang nauso sa Cavite.
Yan na talaga, no?
<laughs>
Kumbaga yung maliit na jeep, no? Bunsoy ang tawag. Ayan.
Nabubuka rin to.
Ayun, nabubuksan din. So, ilanan to, sir? Apat, tatlo?
Sir.
Four-seater. Ayan. So, ito yung kanilang interior. Pasok tayo dito sa loob. Ayan, apatan to. Apat isang side.
Oo.
Total of 10 passengers kasama yung driver. Ayan. And ito yung kisame. Sir, magkano natin to sinasalya, sir?
Naku, hindi ko naman alam na.
<laughs> Pero kung may magkaka-interest, kontakin lang si sir. Sir, baka may babatiin tayo. Shoutouts, baka may babatiin. Sino mga babatiin natin?
Ay, binabati ko yung mga pamangkin ko yung mayaman.
<laughs> Okay.
<laughs> Tsaka yung mga kapatid ko yung mayaman.
Yun, no? Sana all. <laughs> Mayaman. <laughs> Ayan, okay. Sino pa?
Hindi, sa may gusto lang ho ng mga pinakita namin, subukan nyo lang.
Yun.
At yan naman ho, aayusin.
Yun. Ayusin naman bago ibigay sa customer.
Ayun, oh.
Ayan.
Mga presyo naman, oh, negotiable.
Kumbaga, lahat negotiable. So, ito is 500, 350, 180. Ayan. And then yung nasa likod is hindi pa natin alam kung magkano bibenta to. Pero possible nasa 350 din pataas, no?
Oo.
Ayan. And then, sir, sa phase out pala ng mga jeep, ano palang opinion natin?
Eh, sa kuro-kuro namin, baka hindi naman matuloy.
Dahil <laughs> ay, tama kayo dyan, sir.
Magugutom ang mga Pilipino. <laughs>
Kasi karamihan, lalo na dito sa Cavite, sir, parang wala akong nakikitang modern jeep dito. Wala akong kumukuha ng minibus.
Ay, wala.
Parang wala akong nakita, sir. Usually, traditional jeepney pa rin talaga.
Ang gusto talaga ng mga tao, jeep. Kasi maraming binuhay na pamilya yan eh.
Ang pagji-jeep, no, sir?
Oo, maraming pinag-aral na mga anak.
Ayan. Ayan, kagaya nitong talyer na to, sir. Mukhang marami na rin na pag-graduate to.
Ay, sigurado yan, marami na.
Oo. <laughs> Ayan.
Maraming umaasa sa jeep.
Lalo, kumbaga, hindi lang driver at operator ang apektado. Kayo rin mga gumagawa, syempre.
Oo.
At saka yung mga auto supply, marami pa iba, no, sir? Kumbaga domino effect yan eh. Ayan. So sir, maraming salamat po. Thank you, thank you sa pagpapa ano sa akin dito.
Okay, salamat din.
Ayan. Okay. So ayun na nga. Maraming salamat sa nanood sa akin since day one. Ayan. Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, ayan. Team Low Speed, syempre, Team Woodstock, Team Esposa, Team Condrian, Team Kurt Jan, at sa lahat ng mga hindi ko pa na shoutout. Shoutout sa inyo lahat. So, ayan. Mexicano Motors, punta lang kayo dito sa Dasma, sir, no? Dasmariñas, Cavite, sa may Mangoville, sa loob.
Salitran.
Sa Litran, Dasmariñas, Cavite. So dito yung kanilang talyer, ayan, napakalawak niyan dito. Makikita nyo na kagad pagpasok nyo sa bandang kalagitnaan, sir, no? Kalagitnaan, bago makarating sa dulo, ayan. So, ayun, please like and subscribe. Babush!